Pupunta bukas.
Guys, tatutur ko kayo sa New York Times Square. Yan. First time ko din dito. Yan.
Be, picturean mo ako dito.
First time ko din dito, tapos pipicturean ko pa tong ate ko. Siyempre. Yan guys. Support, support lang tayo guys. Yan. Yan. Okay na. Ako naman. Eto naman pipindutin mo.
Alin ang pipindutin ko?
Put lagi yung puti. Yung puti lang.
Pati, magkang... Sige lang. Post-post ka lang.
Tara na. Saan tayo, te? Disney. Yan, guys. Tara, bukas na tayo mamimili sa umaga. Babalik tayo dito.
Saan pa tayo, Be? Dito tayo.
Doon. Ayan.
Kabila tayo.
Bukas sa umaga, babalik tayo dito. Ayan. To check something. Because ngayong gabi, oo, busy pa rin naman. Ayan. Dan.
Tangina, ang sarap.
Ang ganda dito, guys. Guys, promise. Ang ganda dito. Ayan. Ganda. Ayun. Ayan, magpicture na naman kami kay Disney. Ayan, sinasabi ko na nga. Bata kasi ito kasama ko, guys. Ayan, guys. Guys, pa-support ha. Para tuloy-tuloy itong magba-download talaga tayo.
Nagpa-vlog ang, ang aking ang aking pinsan ko.
Magba-vlog-vlog lang tayo, guys.
Ah, opo ako.
Ayan. Yan, picture ko daw siya dito, guys. Ha? Dito ka sa Legoland. Ayan. Oh, di ba tuwan-tuwa siya? Batang-bata siya. Dito ka pa. Yan yung tita ate ko. Pinsan ko yan. Siya yung pinsan ko dito sa New York. Yan. Ako din po. Inggitera po ako.
Akin na po.
Dito tayo. Yan.
Nawili na tayo. Anong oras na?
Lego. Lego, Lego. Yan. Disney. Ate ma, ako din. Ito. Ito ka lang. Yeah.
Ako ganito ako. Ganito yung picture ko.
Yeah. Oo, yan lang. Oh.
Kailan mo ipapasa sa akin?
Mamaya pag may load.
<laughs> Ang dami kong picture. Tingnan mo, tingnan mo.
Oo, sige lang. Yan. Sige lang, marami daw siyang picture. Te, doon na sa statue.
Saan? Statue Nino.
Ewan ko, ano yan. Basta may nakalagay dyan. Yan. Tala na doon sa kabila. Ano, magpupunta ba tayong Popeyes ngayon? Bukas pa?
Gutom ako ngayon.
O tara, kumain tayo na.
Huwag na tayo kumain. Take out na lang natin.
Oo nga, tara na mag-take out tayo. Tara guys, hanapin natin dito si Popeyes. Magsasara na sila. Dito tayo dumaan. Yeah. Guys, taga dito talaga kami. Ayun, bi, ang dami dito mabibili Old Navy.
Bibili natin, babe.
Ano ba makakainan? Ah.
Hindi, nalalayo na tayo eh.
Sabi yung Popeyes nandito lang daw. Ayan ang Popeyes, oh. Ayan lang pala.
Ito na tayo. Ito tayo.
Yan, tatawid tayo. Videoan mo kami tumatawid tayo. Huwag kang ano dyan. Taga-video ka. Wala ka pipindutin. <laughs> Wala ka pipindutin.
Ah, wala pa.
Busy street pa, busy.
Maganda talaga sa gabi, no?
Video lang.
Una kami, una.
Talagang yung weeds dito, no? Amoy na amoy.
Hindi ko naaamoy.
Wala ah. Tara, magpapapaysa tayo. Oh, guys, yan, yan, yan. Ah, ang napakaganda, tima, ano?
Oo, ganda, promise.
Ah, napakaganda dito.
Ganda ng ilaw.
Ang ganda ng ilang liwanag, guys. Ang ganda.
Tayong tayo umiwas sa kanila.
Oo. Guys, ang ganda. Bukas ulit, guys.